Hello mga ka-farmers, itong ating mga itlog na sinalang dito sa hatcher dahil mapipisa na ito sa susunod na araw. So inilagay natin dito mga ka-farmers sa hatcher at bukas kasi ay magba-brown out, kaya ito sila, uh, hinanda na natin yung mga itlog dito mga ka-farmers sa ating hatcher. So meron tayong gagawin dito dahil walang kuryente at wala tayong backup na kuryente dito or generator. Kaya ang ginagawa natin dito mga ka-farmers ay paghahanda para kinabukasan pag brown out ay hindi masisira yung mga itlog natin. So ito, ina-sprayhan ko na mga ka-farmers ng uh, tubig para naman mas mabilis silang mapisa at maka, mabilis makalabas yung mga sisiw natin sa mga itlog. So kinaumagahan nito mga ka-farmers ay maagang magba-brown out alas sais ng umaga. Ito nag-brown out na at nag-umpisa na ring mapisa yung mga uh, sisiw. So itong ibang itlog meron pang hindi nakalabas at meron pang katitiktik pa lang sa mga itlog. Kaya yan, no, wala na tayong kuryente at yung blower natin wala na rin. So ang ginawa natin dito mga ka-farmers para ma-maintain yung init sa loob ng ating incubator or hatcher, ito, gumamit na tayo ng teknolohiya.
Teknolohiya.
So naglagay tayo ng blower dyan na yung blower ng pangtao, inilagay ko lang at uh, charge lang ako doon sa power bank para naman ma-circulate yung init sa loob.
So, piso, bisag walay kuryente, ang temperature abot sa thirty-seven point five.
So yan, mamimaintain sa thirty-seven point five degrees yung init sa loob.
Goods ra gihapon. Yung mga piso, bisag walay kuryente,
So yung mga sisiw natin kahit walang kuryente, mainit sa loob dahil uh, naglagay tayo ng heating element doon sa ilalim nito na uh, mainit na tubig.
padayon sa pagpusa. So di na nato kay para mapusa lang na sila ug atong ilisan na ang pagpalit og atong heating element medyo ni gamay, gamay ra gyud kay ni maba ani.
So yan. At yung blower naman ay magsisilbing ma, uh, yung init sa loob ay ma-spread sa buong loob ng incubator.
Pero mailisan na wala lang ang temperature sa sulod.
Kaya yung temperature ay uh, sakto lang dito sa ating mga bali-bagong na sisiw na na pisa.
Alright? So diara mga ka-farmers, damo gid. Woo! So mo ni sila ni survive sa brown out. So gamay ra ang wala na hatch, naapay ng liki. So mostly nangapusa jud tanan bisag ga brown out gahapon. Diri sa lalom usa or duha ra ka itlog ang wala. Daghan kaayo ni, puro buyag. Diri sa lalom naapay bag-ong nangapusa, ulahi man ni. So kinahanglan ugma pa ni sila. Kani halaunon na. Alright.
Uy, nagawas. So di ara mga ka-farmers ang mga ni-survive sa brown out. Out of uh, eighty plus ka eggs, ang na-hatch seventy-eight. Alright, so gamay ra gud kaayo ang wala na pusa mga ka-farmers. Mo ni siya nga atong upgraded native na mga piso. So looking good sila. Looking strong. Thank you G. So ato sa ning i-relax, ibutang nato ni sa brooder karon, dayong paimno nato og tubig nga nay halong brown sugar, dayon unya pakanon gamay feeds ug ready to go na sila. Tik tik tik. Alright. Woo! Kaning usa kay mulayat na mga ka-farmers. Sa sign ra na sila nga piskay kanato mga piso. So medyo stress pa ni sila kay gikan pa man sila sa init. Tsada color ni oh. Tsada color. Nice, siya ra po usa. Wala may brown diri. Lain. Ya di eh kani. Adi di abuhon. Napay nangabilin dito sa incubator mga ka-farmers kay basa-basa pa man, ulahi man to sila. So unyang hapon pull out na to sila tanan. Alright na, relax na mo. So diara sila atong gipainom na og tubig nga nay halong brown sugar para ma-boost ang ilang immune system. Alright. Unyang taod-taod tagaan na nato nig feeds. Right.